Welcome to my channel, mga idol, kaibigan. Pag bago ka pa lang napayan sa aking channel, please like, share at subscribe para maging updated ka sa aking upload. At para din makatulong kayo sa aking pamilya. At lubinin ka na masaksi sa tulong nyo. Ang kini akong gigunitan mao ni ang lunas na kahoy. May nag-request kasi sa akin na ituro ko daw yung itsura ng puno ng lunas na kahoy. Eh, tama-tama na mulaklak siya. Ato ang bago ng sanga niya para makita natin sa actual yung bulaklak niya. At paano natin malaman na ito ay lunas? So, ini ang ugat, ipapakita ko mamaya. Ato siyang tibhangan, tapos atong tilawan sa atong dila, maramdaman mo na parang may kumakagat-kagat yung anghang niya. Mainam po yan sa tanan na lahat ng mga mala, tulad ng kagat ng ahas, sakit ng tiyan. Itimpla yan lang sa Mallorca or sa red wine. Yan. Pwede rin sa haluan ng sangkap ng mga lunas na baging na dalawang klase. Meron pa tayo nun. Yung itsura niya sa bulaklak ng lunas na kahoy. Uh, pino yung ano niya. Pag nahinog na yan, kulay orange. Maliliit lang din. Sing laki na kunti ng munggo. At yung dahon niya, oh, patulis yung dulo yung dahon niya, mga kaibigan. Bulaklak sa lunas na kahoy. At yung dahon niya patulis. Ayan, tibhang na po tayo. Ayan, lalasahan natin to sa pamamagitan ng pagkagat. Ayan, nagtibhang na po tayo dito sa iyang gamot. Ah, gamot sa lunas. Ang pagtesting nito na ito ay tunay na lunas, pamamagitan ng pagkagat sa ating labi.
Maramdaman natin na oh, anghang, anghang, maramdaman ito anghang niya. Parang may kumakagat sa ating labi. Sa anghang. Hanggang dito na lang kaibigan. Maraming salamat sa mga viewers, subscribers, sa patuloy suporta ng aking munting channel. Kahit ano na yung vlog natin sa aking pagtanim. Na maraming salamat sa walang sawa niyong suporta mga kaibigan. God bless us all.